Naku. Ano naman si kumare? Umuutang na naman to ah. Matulog nga muna.
<laughs> Yeah, boy.
Pare? Pare? Pare?
Uy, mare.
Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Mukhang ayaw mo ata ako pagbilan ah.
Pasensya ka na. Matulog ako eh.
Naku, sayang. Magbabayad pa naman ako ng utang. Magkano ba utang ko dyan? Pakitotal nga, pare.
Teka lang, mare. Hindi naman sinabi magbabayad ka kaagad. Di sana, naka ano ako kanina, nakatayo na ako.
Kanina pa nga ako tawag ng tawag sa'yo eh.
Bali, four eighty-five. Sama ko na yung kay pare.
Oo, isama mo na lahat yan.
Nice.
Bali, eight hundred seventy-five.
Sige, pare. Babayaran kita mamaya pagdating ng pera ko. Pakidagdagan mo nga muna ako ng limang kilong bigas dyan at saka dalawang sardinas.
Anak ka ng pu.